Sa pagpapatuloy ng ating kwento, sinalag ni Javier ang atake ng Hell Knight gamit ang kanyang Aura Sword. Sa lakas ng pag-atake ng Hell Knight ay tumilapan si Javier. Ngunit hindi papapigil ang Hell Knight na makatakas o mawala man lamang sa kanyang paningin si Javier. Sinundan agad niya ito upang atakehin muli. Sa muli nitong pag-atake ay tawa ito ng tawa na tila nasisiyahan sa mga nangyayari. Umilag naman si Javier rito. Patuloy sa pagsugod ang Hell Knight at patuloy rin ang pag-iwas ni Javier. Bawat hampas ng espada nito ay napakalakas na nagigiba ang bawat tamaan. Hindi ito isang sword technique o anupaman. Kahit na iwinawasiwas lamang niya basta ang kanyang espada, ay nahihirapan akong iwasan ito. Kailangan kong makakita ng isang pagkakataon upang maka-counter-attack, isip niya habang umiilag sa bawat atakeng ibinibigay sa kanya. Tumira siya ng isang maliit na espada. Nasalo naman ito ng Hell Knight at ginamit ni Javier ang pagkakataong ito upang mag-counter-attack sa kalaban. Kung kumpleto ang kanyang mga binti, marami pa sana siyang paraan para makagalaw, pero para sa isang nilalang na nasa lapag lamang, iisa lang ang magagawa niya, saad niya at itinira ang kanyang aura sword pataas. At tulad kanina ay nawala na lang ng parang bula ang Hell Knight. Saan naman kaya siya lilitaw muli? Dapat niyang malaman na inaabangan ko ito at naghahanda ako para rito. At kung gayon nga, saad niya at inihanda ang kanyang sarili sa pag-atake muli dahil nakita niya sa sahig ang paglitaw ng espada ng Hell Knight. Nasalag naman ng Hell Knight ang kanyang espada habang papalabas ito mula sa sahig. Nabitawan ng Hell Knight ang kanyang espada. Buong puwersa naman ang pag-atakeng ibabato ni Javier rito. Mamatay ka, sigaw ni Javier at hinampas ang Hell Knight sa ulo nito ng kanyang sandata. Natama ng Hell Knight ngunit humawak ito sa kanyang paa. Sinusubukan niya akong ihagis? Iipunin ko ang aking mana at gagamitin ang body reinforcement, isip niya. Ano? Ang mana na dumadaloy sa kanya ay hinaharangan ng aking mana, tak ang bulalas niya. Ibinalibag si Javier sa sahig. Napasigaw siya sa sakit at nagsuka ng dugo. Patuloy sa pagbabalibag ang Hell Knight sa ating magiting na kabalyero. Nag-enjoy ako, Javier. Isa itong marangal na pangalan, sisiguraduhin kong matatandaan ko ito palagi, wika ng Hell Knight habang nakatingin sa nanghihinang si Javier. Pinulot nito ang kanyang espada at itatarak na kay Javier. Maglaban tayong muli sa impyerno. Wika nito at sasaksakin na si Javier. Hoy armor na tinubuan ng bungo, tumigil ka riyan, sigaw ng ating baliw na bida.
Nailayga ni Javier ang pag-atake ng Hell Knight. Muntik-muntikan na rin siyang tamaan nito sa ulo. Napalingon at natigilan naman ang Hell Knight kay Lloyd. Sa pagkakaalam ko, kailangan mo ding bumalik sa impyerno kapag namatay ang summoner mo, wika niya habang nakatutok ang kanyang pala sa leeg ng nakahandusay na si Cannavaro. Lumayo ka sa aking kabalyero sa bilang ng tatlo. Kung hindi, puputulan ko ang ulo nito, dagdag niya. Napangiwi naman si Cannavaro sa kanyang narinig. Sino naman ang isang ito, tanong ng Hell Knight na nakatingin sa napakapangit na mukha ng ating bida. Nakakatakot ang pagmumukha niya. Hindi siya nagbibiro. Hindi lamang niya puputulan ang ulo nito. Kaya rin niyang gilingin at inumin ito. At ang kakaibang nararamdaman ko sa kanya na tila taga-ibang mundo siya. Isip-isip nito habang nakatingin sa ating bida na malaki ang mga mata at sa nanggigigil na mga ngipin nito na handang sumakmal anumang oras. Sino ka? Galing ka din ba sa impyerno? Tila ikaw ay taga-impyerno rin base sa iyong itsura at pananalita. Saad ng Hell Knight. Isa. Wika niya sa napakapangit at malademonyong mukha habang nakatutok pa din ang pala kay Cannavaro. Tinira ng Hell Knight si Lloyd at tumakbo naman ito. Sa ginawang pagtira nito ay natamaan si Cannavaro, naglaho ang isang kamay nito. Hanggat siya ay humihinga pa, ay magiging ayos ang lahat. Kahit pa siya ay mamatay, kakailanganin lamang ng apatnapung minuto para magsagawa ng isang reverse summon. Napakadali sa akin mapuksa ang lungsod na ito. Wika nito. Palpak ang strategy ko, ano na ang gagawin ko? Tanong ni Lloyd sa sarili. Sa kabilang banda ay nakatayo na si Javier at naghahanda upang atakihin ang Hell Knight. Ngunit malakas ang pakiramdam ng Hell Knight at nagawa niyang ma-counter-attack ang pag-atake ni Javier. Iwinasiwas niya ang kanyang espada at tumilapo naman si Javier. Sumasad sa sahig si Javier. Hindi. Nahihilo na si Javier. Hoy baliw ka. Ako ang kalabanin mo, sigaw ni Lloyd. Pinipilit ni Javier na bumangon upang makipaglaban ngunit nahihirapan na talaga siya. Javier, humiga ka lang dyan, huwag kang tatayo. Isa iyang utos, sigaw niya ngunit hindi nagpapigil si Javier at tumayo pa rin ito. Hoy, muling sigaw niya. Nandito na siya, mananalo na ako ngayon. Kaya ko to, kahit ano pang mangyari. Isip ni Javier habang nanghihinang nakatayo. Tumingin ka sa akin, baliw na nilalang, sigaw niya at tinira ng apoy mula sa kanyang pala ang Hell Knight. Walang kahirap-hirap na hinawi lamang ng Hell Knight ang apoy na itinira niya at ibinalik sa kanya. Umilag naman si Lloyd. Aatakihin na nito ang nahihilong si Javier. Ngunit hindi rin papapigil ang ating bida, niyapos niya ang Hell Knight mula sa likuran upang mapigilan ito sa binabalak nitong pag-atake sa wala na sa wisyong si Javier. Tanga! Hindi mo alam ang mangyayari sa'yo kapag hinawakan mo ang isang nilalang na mula sa impyerno, saad nito sa nakayapos pa ding si Lloyd.
Ang mana ng kadiliman ay hahawan at pupuksain ang iyong puso at mamamatay ka, paliwanag nito. Wow, medyo nakakatakot naman yon. Pero, malas mo lang. Dahil nalinis ko na ang black mana ng ilang beses, saad niya habang nakalabas pa ang mahabang dila at pagmumukhang mapang-asar. Ano yun, taka at gulat na tanong nito. Tawang-tawa na tila isang demonyo si Lloyd habang nakayapos pa din sa Hell Knight. Sobrang pangit talaga ng pagmumukha nito kaya di rin masisisi ang Hell Knight na pagkamalan siyang taga-impyerno. Nakatanggap naman ng notice ang bida na nakasaad na ang mana na mula sa Hell Knight ay nagpapalakas sa iyong mana heart pansamantala. At syempre, hindi ka pa rin uobra sa isang Hell Knight. Pero, sa pagkakataong ito, hindi ka na basta-basta lang papabayaan muli ng Hell Knight. Saad ni Messenger. Umilo ang mana heart ni Lloyd. Special Lloyd Human Lock activated. Lalong hinigpitan ni Lloyd ang pagkakalingki sa Hell Knight na tila kasali sila sa isang wrestling. Ikaw baliw ka, saad ng Hell Knight kay Lloyd. Umamba itong susuntukin si Lloyd ngunit mabilis na nakaiwas naman si Lloyd at nailipat ang ulo niya sa kabilang balikat nito. Patawa-tawa pa ang mukhang demonyo nating bida na tila inaasar ang kalaban habang nakayapos pa din dito. Balak makuha ng Hell Knight si Lloyd kaya pinipilit niya itong hugutin mula sa kanyang likuran ngunit mabilis na nakakailad ang bida at sa bawat ilag niya ay may pang-asar na tawa pa ito na lalong nagpayamot sa Hell Knight. Dahil hindi mahigit ng Hell Knight si Lloyd ay balak niya itong i-headbutt patalikod, pero napansin agad nito ng ating bida kaya lumiyad siya at kumapit sa putol na legs nito kaya medyo napal-iyad din ito sa kanyang ginawa. Kainis, sigaw ng Hell Knight at itinusok ang kanyang espada sa pagitan ng mga binti nagbabaka sakaling matamaan nito si Lloyd. Ngunit syempre ang ating bida ay maliksi kaya nakailag ito. Lalo pang tinawanan at inasar ni Lloyd ito. Ang napakapangit na mukha ni Lloyd at ang nakakainis na tawa nito ay talaga namang nagpainis sa Hell Knight. Hello! Pang-aasar pa nito na ngayon ay nasa tagiliran na naman ng Hell Knight ang ulo niya. Habang nakapasan pa din si Lloyd sa likuran nito ay nilikot-likot niya ito pakaliwa at pakanan ng paulit-ulit habang tumatawa. Hoy ikaw, saad niya nang bigla niyang ihininto ang kanyang ginagawa. May nakalimutan ka ata, dagdag niya. At nawala sa isipan ng Hell Knight ang isang magiting na kabalyero na ngayon ay nakatayo sa kanyang harapan handang umatake gamit ang aura sword nito, walang iba kundi si Javier. Ano? Naka-recover na kagad siya sa lahat ng pinsalang natamo niya, tak ang tanong nito sa sarili. Kailangan kong masangga ang pag-atake niya, dagdag nito. Bago pa man masangga ng Hell Knight ang pag-atake sa kanya ay nakaisip ng paraan si Lloyd para hindi nito masangga ang pag-atake ni Javier. Hinigpitan niya ang hawak sa dalawang kamay nito gamit ang kanyang mga kamay sa kabila at mga paa naman sa kabila. Kaya nang umatake na si Javier ay bukas na bukas ang katawan nito at walang depensa.
Tinamaan siya sa katawan. Napasigaw siya sa sakit. At naghahanda muli si Javier para sa sunod na pag-atake ngunit bigla na lamang muli itong naglaho, yun pala ay tumalon ito. Mula sa itaas ay naramdaman agad ito ni Javier at sinalubong niya ito ng kanyang aura sword. Nakahanda ng umatake muli si Javier. Kainis, nag-teleport na ako ngayon. Bakit nakakapit ka pa din sa akin? Tanong nito kay Lloyd. Bakit kasi naka-armor ka pa at may ice espada? Dapat itapon mo na ang mga yan? Tigilan mo yung mga paninisi mo sa akin, baliw ka, sagot naman ng ating bida. Pasugad na si Javier sa Hell Knight ngunit namomroblema pa din ito dahil sa nakayapos pa din sa kanya si Lloyd. Mas mabilis na ang kilos ni Javier kaysa sa dati, pero hindi pa din niya kayang habulin ang bilis ng teleportation na ginagawa ng Hell Knight. Malapit na ang aking limitasyon sa pagpigil sa masamang mana na ito. Baka matalo kami kapag nagpatuloy ito. Ano ang dapat kong gawin? Isip niya habang nakapulupot pa din ang kamay at paa sa kalaban. Nagre-request na ma-activate ang Messenger Contract Clause tatlumpu't pito paragraph isa. Singit ni Messenger na ikinagulat naman ni Lloyd. Ano? Ano yang bigla-bigla mong pinagsasabi dyan? Tanong niya. At bigla ang request ay na-approved. Clause tatlumpu't pito, paragraph isa. Ang messenger ay may kakayahang magbigay ng payo sa individual na in charge rito, nakasaad sa natanggap niyang notice. Kumanta ka, Kim Suho. Kapag kumanta ka, mananalo ka, payo ni Messenger. Kanta, kumanta, anong kalokohan yan? Tanong niya. Patuloy sa pag-atake si Javier ngunit hindi niya mahabol-habol ang pag-teleport ng kalaban kaya hindi niya ito natatamaan. You alternation, panimula ni Lloyd na ipinagtaka naman ng Hell Knight. Ano? Tanong nito. Or someone who was born to be loved, pagpapatuloy niya. Napasigaw naman ang Hell Knight sa kanyang naririnig. Anong klaseng kapangyarihan ito? Tila baga may kumakamot sa utak ko gamit ang isang bakal na kuko, isip nito. In your life, kantang muli niya. Hindi, hindi ito isang normal na pagkanta. Hindi siya marunong kumanta, sintenada siya, dagdag nito. You are being loved, kanta niyang muli. Tumigil ka na sa pagkanta, sigaw nito. I have peace like the river water, patuloy pa din si Lloyd sa kanyang pagkanta. Ang tenga ko. Masakit ang tenga ko, reklamo nito. Gumagana. Talagang ayaw ng mga demonyo ang himno, isip niya. Javier ngayon na, pakanta niyang sigaw kay Javier. Ngunit nagulat siya sa dahil maging si Javier ay nakatakip ang tenga na tila nasasaktan sa kanyang mga naririnig.
Ikaw din? Bakit tak ang tanong niya? Sa totoo lang, alam ko na kahit ang aking mga magulang na palaging mabait sa akin ay sinabihan akong huwag akong kumanta sa harapan ng ibang tao. Noong singing class practical test namin noon, kumanta lamang ako ng O sa O Sole Mio, pero ang music teacher ay inangat ang organ at ibinato sa akin habang sinasabing laktawan ko na lang ang klaseng ito kung ayaw ko naman itong gawin. At noong nasa army naman ako, sumali ako sa church service na namimigay ng chocolate pies at kumanta ng himno, sinabi ng pastor na may demonyong lumitaw at sinabuyan ako ng holy water. Sabi ng mga tao ay wala daw skill sa mundong ito ang walang kabuluhan. Kahit pa ang pagiging sintenada ay mabuti rin. Pag-aalaala niya sa nakaraan na nagpaluha sa kanya. I have a surging love, patuloy niya sa pagkanta. Sa inis ng Hell Knight ay buong pwersa niya iwinasiwas ang kamay niya upang makawala si Lloyd rito. Mamatay ka. Pumunta ka na sa impyerno. Demonyo ka, sigaw nito. I have a surging love, patuloy pa din niyang kanta. Tinakpan naman ni Javier ang kanyang mga tenga at gumamit siya ng mana upang lalong hindi masaktan ang kanyang pandinig. Dahil hindi maalis ng Hell Knight ang nakapulupot na si Lloyd ay balak niya itong pisain, kaya nagpatihulog siya at itinapat ang kanyang likuran kung saan nakapwesto ang ating bida. Ngunit maliksi din si Lloyd at naiwasan niya ang binabalak nito. Kaya bago pa man siya ang maipit ay kumalas siya rito ngunit patuloy pa din ang pagkakahawak niya sa balikat nito. Kaya imbis na siya ang bumagsak at masaktan sa pagkahulog ay ang mismong kalaban ang lumagapak sa sahig. It's overflowing, kanta niya muli. At nagkaroon ng pagkakataon si Javier upang atakihin na ang kalaban. Hallelujah, hallelujah, kanta niya at umalis sa tabi ng kalaban dahil papalapit na si Javier upang ibigay ang atake niya. Tinamaan sa katawan muli ang nakahandusay na Hell Knight. Napasigaw ito sa sakit. Aura Blast, sigaw ni Javier. Umilo ang katawan ng Hell Knight gawa ng Aura Blast ni Javier. Nasira ang paligid, nagkabasag-basag ang sahig sa sobrang lakas ng Aura Sword. Naglahong muli ang Hell Knight habang nakaturok ang Aura Sword sa katawan nito. Hingal na hingal pareho sina Lloyd at Javier sa mga pangyayari. Nakatusok pa din sa sahig ang espada ni Javier. Hindi ako magsasalita ng, natalo ba natin siya? Kapag may nagsabi noon, ang isang tao dyan ay nananatili pa ding buhay. Wika ni Lloyd habang naghahabol ng hininga. Hindi pa ito tapos. Sagot naman ni Javier na ipinagtaka ni Lloyd. Tignan mong maigi ang mana na nakapalibot sa atin. Saad nito. At ginawa naman ni Lloyd ang sinabi nito. Nakita nga niya sa paligid ang maitim na mana na pagmamay-ari ng Hell Knight.
Naging handa si Javier sa anumang pag-atake muli nito. At sa di kalayuan ay unti-unti na namang nabubuo ang Hell Knight. Pakiusap, tumabi ka muna. Pakiusap ni Javier kay Lloyd. Ayos lang yan. Hindi siya magsusurvive. Nakangiting saad niya. Seryoso ka ba sa sinasabi mo pagkatapos mong masaksihan ito? Ngayon-ngayon lang, ang blast ko ay tumama din sa ulo nito. Paliwanag ni Javier. Postahan, tanong ni Lloyd. Isang boto para sa taong patay na, ngiting wika niya. Hanggang dito na lang muna ang kwento. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe, pahit na rin ang notification para sa mga susunod na video. Maraming salamat, hanggang sa muli.